Umabot sa three hundred six thousand pesos halaga ng shabu ang nakumpiska sa isinagawang search warrant operation ng Bacolod M P S sa Purok uno, Barangay Dimarao, Bacolod, Lanao del Norte. Kinilala ni Police Colonel Sande S. Valles, Provincial Director ng Lanao del Norte P P O, ang sospek na si alias Connie, forty anyos, residente ng nabanggit na lugar. Nakumpiska sa operasyon ang forty-five gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na three hundred six thousand pesos, isang fragmentation grenade, sampung live ammunition, limang one thousand peso bill at iba pang drug paraphernalias. Nasa kustodiya na ngayon ng Bacolod M P S ang naarestong suspect para sa kaukulang disposisyon.
Ang Police Regional Office ten ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ay mas pinaigting natin ang ating kampanya sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Inihahanda na ang kasong paglabag sa Section eleven at twelve, Article two ng R A nine one six five at R A ten five nine one laban sa suspect.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.